Magkaibigan sa hirap at ginhawa, magkadamay sa mga problema at laging nariyan para sa isa't isa. Ang walang awang pinaslang ng isang pulis sa Surigao del Sur noon lamang September nine, twenty twenty-four.
Alas onse ng gabi noong Lunes, September nine, twenty twenty-four, nakitang kumain at nakipag-inuman ang magkaibigang sina alias May, twenty-one anyos, at alias Net, twenty-five anyos, sa isang resto bar sa Barangay tres, Bungatan District, Mangagoy sa Bislig City.
Totoo nga kaya ang kasabihang ang labis na pagmamahal ay nakamamatay? Pagmamahal nga kayang maituturing ang pagkakait sa isang tao ng kanyang kalayaan para sa kanyang ikabubuti o isang nakakatakot na obsesyon? Samahan niyo po akong talakayin ang naging madugong pag-iibigan ng isang pulis at isang dalaga sa Surigao del Sur na nauwi sa pagkamatay ng biktima at nadamay pa ang kanyang matalik na kaibigan.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
September nine, twenty twenty-four ng gabi nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan sa Bislig City, Surigao del Sur, tungkol sa nangyaring pamamaril sa isang resto bar sa barangay Mangagoy. Nang magtungo sila sa lugar ay dinatnan nila ang kalunos-lunos na kalagayan ng dalawang biktima, kapwa wala ng mga buhay, dahil sa tinamong mga tama ng bala ng baril sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Ang mga biktima ay agad din namang kinilala na sila Janet Catarman Besa, twenty-five years old, at Karel May Abangan, twenty-one years old, kapwa residente din ng Bislig. Si Janet Catarman Besa at Karel May Abangan ay kapwa at matalik na magkaibigan. Malimit na makitang magkasama at nagdadamayan lalo na nga sa mga panahong sinusubok ang isa sa kanila ng mga problema. Si Janet at Karel ay kapwa may angking magagandang pisikal na anyo, magagandang katawan at makikinis na mga kutis. Pareho din silang mahilig sa musika at pareho sila ng taste pagdating sa fashion. Kaya naman talagang magkasundo ang dalawa. Bagamat walang impormasyon tungkol sa family background ni Janet at Karel, maliban sa ang dalawa ay kapwa nagtapos sa Bislig National High School. At ayon sa mga nakakakilala sa kanila, ay kapwa masiyahin na magkaibigan at masayang kasama.
Dahil nga nasa resto bar, ay maraming tawang nakasaksi sa nangyaring insidente na nagbigay ng kanilang mga salaysay sa mga investigador. Ayon sa kanila, ay dumating ang magkaibigan sa resto bar kasama ang thirty-seven years old na pulis na si Police Master Sergeant Kenneth Viola Cacho. Masaya pa na nag-uusap ang tatlo habang umiinom ng alak nang bigla na lamang umanong magtalo si Janet at ang pulis. Maya-maya pa ay nagulat na lamang sila nang humugot ito ng baril at walang awang pinagbabaril ang walang kalaban-laban na dalaga. Sinubukan naman itong awatin ni Karel May, subalit maging ito ay binaril din ng suspect bago ito nagmamadaling umalis. Maliban sa mga katawan, ay nagawa ding makarecover ng mga pulis ng walong basyo ng nine millimeter pistol sa crime scene. Base sa medical legal examination, si Janet at Karel May ay kapwa nagtamo ng tigi-isang tama ng bala ng baril sa ulo at tigdadalawa sa katawan na siyang naging dahilan ng agaran nilang kamatayan. Sa ginawang pagsisiyasat ng mga investigador ay napag-alaman nila na dating may relasyon si Cacho at ang biktima na si Janet Besa. Nagpakilala ang suspect sa biktima na binata at walang asawa, kaya naman ay sinagot ito ng dalaga. Subalit kalaunan ay nalaman ni Janet na may asawa pala ang nobyo na isang guro sa bayan nito sa Davao Oriental. Noong una ay nagtaka ang dalaga dahil sa tuwing uuwi ang nobyo sa kanilang bayan ay ayaw siya nitong isama para makilala niya ang mga magulang nito. Hanggang sa magawa niyang makausap ang isang kaibigan nito na nakatira din sa Davao Oriental. At dito na nga niya nakumpirma na may asawa na pala si Cacho. Nang makarating sa kanyang balita at nakumpirma na totoo iyon, ay agad niyang kinumpronta ang pulis at agad na nakipaghiwalay. Ayon sa ilang testigo, noong gabi ng September nine, twenty twenty-four, dahil nga sa kagagaling pa lamang sa breakup, ay nagpasama si Janet sa kaibigang si Karel May para uminom sa resto bar sa Purok Tres, Bongaitan District sa Barangay Mangagoy. Nang nasa lugar na ay dumating ang pulis na si Cacho at nais nitong makausap si Janet. Ayaw nitong pumayag na makipaghiwalay. Sinabi pa nito na hiwalay na sila ng asawang guro dahil nalaman umano nito na may karelasyon siya sa Surigao del Sur. Bagay na hindi naman sinang-ayunan ni Janet at buo ang desisyon ng dalaga na makipaghiwalay na. Bagamat sinasabi nito na hiwalay na sila ng asawa, ay hindi pa rin maalis na kasal ito doon at ayaw ng dalaga na makasira ng pamilya at tawagin na kabit, hanggang sa mapatay ito ng suspect. Dahil dito ay agad na ikinasa ang isang manhunt operation sa pinagsamang puwersa ng Bislig P N P at Police Regional Office thirteen noong September eleven, twenty twenty-four ay naaresto ang suspect na si Police Master Sergeant Kenneth Viola Cacho sa isang gym sa Barangay Mangagoy. Hindi naman ito nanlaban at maayos na sumama sa mga arresting officer.
Ayon sa kanya, ay nagawa niya lamang iyon dahil sa labis na selos. Nalaman niya umano kasi na tumatanggap na ng manliligaw ang dating nobya matapos na makipaghiwalay sa kanya. Nagulat naman ang mga kasamahan nito sa P N P dahil sa ayon sa kanila ay mabait ito at masipag na pulis. Si Cacho ay residente ng Barangay Poblacion, Cateel, Davao Oriental at dati nang nadestino sa Davao Oriental Provincial Drug Enforcement Unit. Gayunpaman ayon sa kanila ay dapat nitong panagutan ang kanyang nagawang kasalanan. Si Cacho ay tuluyan ng sinampahan ng kasong dalawang bilang ng pagpatay sa korte ng Bislig City at tuluyan na rin itong nasibak sa serbisyo. Sa kasalukuyan, si Cacho ay nasa pangangalaga pa rin ng Bislig City P N P habang dinidinig ang kaso sa hukuman. Sigaw ng pamilya ng mga biktima ay hustisya. Ayon sa kanila ay hindi sila titigil hanggang sa tuluyan na ngang mapatawan ng kaparusahan ang may sala. Ang nasabing pangyayari ay nakatanggap ng iba't ibang komento mula sa mga tao. At muli ay marami ang tumuligsa sa P N P dahil sa isa na namang kabaro nila ang nasangkot sa isang krimen, gayong sila ang dapat na inaasahang magtatanggol at poprotekta sa mga tao.
Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.